Yari gali ang bago nga vlogger ho. Si Nong Patoy ini. Makaon kuno siya ning bangag. Taya, kahadlok nga kaunon eh. Aroy, taya, galagumo gid ho. Taya. Amo ning kahadlok nga ano, nalugi pa si Boy Tapang. Kinaon gid ang bangag, be, nganga, be. Aroy, taya, durog-durog gid, hay. Taya, aroy. Gumuwa gid, aroy. Wasak gid ang bangag, hay.
Lalo pa kung puki.
Aroy, guwa gid ang mga ano ho. Ang mga kagang-kagang.
Gid na ba?
Aroy, taya.
Lalo na pa kung puki ng iya misis.
Sigarilyo lang pala dalundon ho. Tanggal na. Aroy, garo-aro pa.
Nakita na na sila.
Durog gid ang bangag, hay. Ya na. Finish na.
Sayang, sayang ang buhay niya eh. <laughs> Napadakip sa akin eh.
Nadakop ang dama ang bangag.
Wala na, guys. Sayang, sayang ang buhay niya. Paano eh? Nasurrender eh. Wala na, guys. Bye-bye. Video ko, guys. I-follow nyo lang dyan sa pinan ko.
Patoy Vlogs. Follow nyo, guys. Patoy Vlogs.
Ipag mo, eh, ito, ipag mo, para makakita ng mga tao.